Matapos patayin ni Ryu ang Orc Warrior, namangha sina Joe Young at ang kanyang mga kasama kay Ryu Min at sinabi, napatay na niya ito kahit ang nakakatakot na halimaw. Ngunit ang atensyon ni Ryu Min ay nasa ibang bagay dahil walang tigil na lumalabas ang mga mensahe tungkol sa mga gantimpala. Natalo ang Orc Warrior. Nakakuha ng karanasan, 3,773, ginto ang nakuha. 4K bonus na ginto ang nakuha. Sword of Juando nakuha. Puso ng Orc nakuha. Lesser Azure Mana Stone nakuha. Stone of Balance nakuha. Subquest Progress. Stone of Balance 1/4. Sa sandaling ito, bahagyang ngumiti si Ryumin habang lumalabas ang mensahe. Sinabi niya sa sarili, mas rewarding ang pagbagsak ng boss kaysa sa pagpatay sa mga maliliit na kaaway. Ang experience bar, na halos hindi gumagalaw dati, ay biglang tumaas ng higit sa 37% matapos ang pagbagsak ng boss. Bukod pa rito, nakakuha siya ng 4K ginto. At parang hindi pa sapat iyon, dumagsa rin ang bonus na ginto. Ngunit hindi lang iyon. May mga magagandang item din na lumitaw. Sword of Hu, Description. Isang espada na may kapansin-pansing bilog na loop sa hawakan. Uri. Sandata. Rarity. Epic. Lakas ng atake. 100. Epekto. Nagbibigay ng plus 5% na bilis ng atake sa bawat tama sa kaaway hanggang sa 10 na stack. Tibay, 1,000 over 1,000, limitasyon sa paggamit. Nangangailangan ng regular grade o mas mataas. Sinabi ni Ryu, halos nakakadismaya na hindi ito pang-ani kundi espada. Kung ito ay pang-ani, tiyak na gagamitin ko na ito. Baka ang paggamit ng espadang ito sa halip na pang-ani ay makapagbigay ng mas mataas na pinsala. Sa katunayan, ang kasalukuyang sandata ni Ryu Min, ang Reaper Scythe, ay may lakas ng atake na 25. Kahit na isaalang-alang ang Reaper's Rune na nagdodoble ng lakas ng atake kapag gumagamit ng pang-ani, umaabot pa rin ito sa paligid ng 50. At isang simpleng paghahambing ang malinaw na nagpapakita ng pagiging superior ng Sword of Huando na may lakas ng atake na 100. Pagkatapos ay sinabi ni Ryu sa sarili, ngunit ang espada ay hindi ang aking pangunahing sandata. Bagamat mas mataas ang lakas ng atake nito, mas epektibo siguro ang manatili sa aking pinagkakatiwalaang pang-ani. Bagamat ang kanyang unang klase ay hunter, kaya niyang hawakan ang karamihan sa mga sandata, ngunit hindi tulad ng isang master ng pang-ani. Plano na rin niyang i-upgrade ang kanyang sandata pagkatapos ng round na ito.
Iiwan ko ang Sword of Huando at ibebenta ito sa nangangailangan mamaya, nagpasya siya. Isang sandata ng ganitong klase ay halos natatangi. Maari akong humingi ng mataas na presyo. Susunod ay ang puso ng orc. Deskripsyon, isang solidong pulang bato. Maaaring mukhang puso ito, ngunit huwag mag-alala, hindi ito ang totoo. Ang ilan ay maaaring makita itong nakakatakot at itapon, ngunit magiging isang panghabang buhay na pagsisisi iyon. Ito ay isang pangunahing sangkap para sa paggawa ng natatanging item. Ito ay isang kailangang-kailangan na item para kay Ryumin. Nakuha rin niya ang Lesser Azure Mana Stone at ang Stone of Balance. Sa katunayan, nakakuha si Ryu ng magandang ani mula sa pagpatay sa mid-boss. Matapos niyang tapusin ang kanyang pagsusuri sa mga item, tumingin siya sa paligid at nagulat sa kanyang nakita. Nakatayo si Joe Yong na nakabukas ang mga mata. Pagkatapos, sa isang iglap, naibalik niya ang kanyang composure at nagsalita na may kislap sa kanyang mga mata. Black Scythe, ang galing mo! Na nag-iisa mong nawasak ang halimaw na iyon, hindi ko kayang labanan ito. Si Joe Yong, na ngayoy kalmado, ay magalang na yumuko at nagsabi, "Salamat sa pagpatay sa halimaw. Nailigtas mo ang buhay ng aking mga kapatid at ako." Sabi ni Ryu, "Wala akong hilig na manood ng mga tao na namamatay." Tinanong ni Joe Yong, "Alam mo bang lalabas ang halimaw?" Sumagot si Ryu ng walang pakialam, hindi interesado sa mga detalye. Matapos mapatay ang ibang orc, karaniwang may lumalabas na mid-boss. Ngayon na natapos na ang aking negosyo, nagpatuloy si Ryu, aalis na ako. Sabi ni Joe Yong, "Oo, salamat muli sa pagligtas sa amin. Ingat ka, Black Scythe." Habang umiikot si Ryumin, may isang boses na umabot sa kanya mula sa likuran. "Lakad na rin tayo. Kailangan na nating magsimula sa pangangaso." Ang kahangahangang pagganap ni Black Scythe ay nagpasiklab sa kanilang espiritu. Ngunit bigla, isang sugatang mercenary ang bumagsak sa kanyang mga tuhod na may ungol. Nagtanong si Joe Yong ng may pag-aalala. "Mangi, ayos ka lang ba?" Sabi ni Mangi ng mahina, "Kapatid, hindi ko na kaya. Hindi ko na kayang magpatuloy." Sa gitna ng kaguluhan, huminto si Ryumin at lumingon. Ang boses ni Joe Yong ay umabot sa sugatang mercenary. "Anong sinasabi mo? Hindi mo ba sinabi na ayos ka lang kanina?" Sumagot si Mangi, "Noong mga panahong iyon, nag-aalala ako para kay Hyungnim, pero ngayon, lampas na ito sa aking limitasyon." Sinubukan ni Joe Yong na bigyang lakas siya.
Tiyakin mo lang. Kailangan mong magtiis hanggang matapos ang oras para makapagpagaling ka kapag bumalik tayo sa totoong mundo. Ngunit mahina nang umiling si Mangi. Hyungnim, alam mo rin. Kung hindi natin maabot ang 300 kills, wala ring silbi. Nang marinig iyon, nanahimik si Joe Yong, humaharap sa malupit na katotohanan. Ang pagkabigo na makumpleto ang pangunahing misyon ay magreresulta sa pagwawala ng walang bakas. Nakamali ako, sabi ni Mangi. Alam ko ang aking katawan. Sa katawan kong ito hindi ako makakalaban. Umalis na kayo at huwag na akong dalhin. Ayaw kong maging pasanin si Hyungnim at ang iba pa. Si Joe Yong na karaniwang kalmado ay ngayon ay naguguluhan. Isang sandata. Kaya mong humawak ng sandata, di ba? Papahinaan natin ang mga orc para makasaksak ka. May lakas ka pa, hindi ba? Sumagot si Mangi. Pero kung ganoon, hindi kayo makakapanghuli. Nagiging abala na ako. Pakiusap, umalis na kayo. Ayaw kong makita ninyo ako na ganito. Sabi ni Joe Yong sa takot, Hindi, hindi ko kayang iwan ka. Paano ako aalis at iiwan ka? Sa mga sandaling iyon, nagpakita ng sorpresa si Ryumin sa halos nagpanik na estado ni Joe Yong. Naisip niya, para sa hari ng mga mercenary na namumuno sa daan-daang mercenary, na ipakita ang ganitong kahinaan sa harap ng isang kasama. Kung ito ay kanyang sariling kapatid, baka maintindihan ko. Sinabi ni Ryu sa kanyang sarili, sa sitwasyong ito, mukhang makakatulong ako. Binuksan niya ang interface ng tindahan at mabilis na bumili ng isang utility skill. Sabi niya sa grupo ni Joe Yong, "Hey, mukhang kailangan niyo ng tulong. Pwede bang tingnan ko?" Ang biglaang paglitaw ni Ryu ay nagdulot ng mga naguguluhang tingin mula sa grupo. Tinanong ni Joe Yong, may paraan ba talagang mailigtas siya? Sumagot si Ryu, "Oo." Lumapit si Ryu kay Mangi at sinuri ang kanyang mga sugat. Medyo malubha ang mga sugat, pero hindi ito lampas sa paghilom. Bumulong siya ng mga hindi maintindihang salita at inilagay ang kanyang kamay sa nasugatang bahagi. Sa mga sandaling iyon, may nangyaring hindi inaasahan. Isang berdeng liwanag ang lumabas mula sa palad ni Ryu, naglalabas ng nakakaaliw na init. Ang dugo na dahan-dahang umaagos ay nagsimulang mag-clot at ang sugat ay nagsimulang magsara. Lahat ay nakatingin sa pagkamangha. Kahit si Mangi ay hindi makapagsalita habang tinitingnan ang kanyang sugat. Naubos na ang sugat, nawala, sabi niya sa hindi makapaniwalang tono. Hindi lang ang sugat, nawala rin ang sakit. Sumagot si Ryu ng kalmado. Oo. Sa katotohanan, hindi madali ang skill. Kaya nitong pigilan ang pagdurugo at paghilom ng maliliit na sugat, pero hindi nito kayang ayusin ang nabasag na balikat. Ngunit nagawa ni Ryumin na gawin iyon, lumampas sa limitasyon ng skill dahil sa kanyang intelligence stat at 32% skill boost mula sa isang rune.
Subukan mong igalaw ang iyong balikat, sabi ni Ryu. Maaaring may mga peklat na matira, pero hindi ka dapat mahirapan sa paggalaw. Iginagalaw ni Mangi ang kanyang balikat at ngumiti ng maliwanag. Normal ang galaw nito. Sabi ni Ryu, hindi ibig sabihin na ito ay ganap na gumaling. Ito ay emergency treatment. Kung masyado mong pipilitin, maaari itong muling magbukas. Pero dapat ay okay ka na para sa pangangaso. Maraming salamat, Black Scythe, sabi ni Mangi ng may pasasalamat. Ikaw ang aking tagapagligtas. Ang mukha ni Joyong ay lumambot sa pasasalamat. Black Scythe, salamat sa paghilom kay Mangi. Ako'y nagpapasalamat. Kumuha siya ng isang item mula sa kanyang imbentaryo, isang mababang uri ng pulang mana stone. Ang iba pang mga miyembro ay nag-alok din ng mga item, ilan ay mana stones, ang iba naman ay kagamitan. Sabi ni Joe Yong, bagamat hindi ito sobrang kapaki-pakinabang, pakisuyo, tanggapin mo ito. Ito ang aming paraan ng pagpapahalaga. Sabi ni Ryu, walang kailangan. Pero sa kabila ng kanyang pagtatangkang tumanggi, inilagay ang mga item sa kanyang mga kamay. Hindi simbolo ito ng pasasalamat, iginiit ni Joe Yong. Pakisuyo, tanggapin mo ito at dahil sa iyo, ang aming kaibigan ay may pag-asa na mabuhay. Nangako akong babayaran ko ang utang na ito balang araw. Naisip ni Ryu, isinasaalang-alang na kailangan kong matutunan ng isang karaniwang skill, ito ay isang malaking pakinabang. Sa pagtingin sa hinaharap, alam niyang darating ang panahon na kakailanganin ng lakas ng hari ng mga mercenary at ang sandaling ito ay magkakaroon ng halaga. Well then, sabi ni Ryu, hanggang sa muli. Ingat ka. Bago pumasok sa ikalimang round, agad na naisip ni Minjuri ang payo ni Ryumin. Sinabi ni Ryu sa kanya, ang misyon na patumbahin ang 300 orcs ay hindi basta-basta. Ang mga orc ay hindi madaling talunin, matitibay sila at madalas na nag-aagaw. Huwag mong isipin na kaya mong harapin sila ng mag-isa. Sumagot siya, ibig mong sabihin ay dapat akong humingi ng tulong kay Black? Sabi ni Ryu, tama. Kapag natapos na ang pagsasama ng teritoryo, pumunta ka sa Black Scythe. Huwag mong isipin na makipag-ugnayan sa mga orcs. At kahit na hindi mo siya maabot, maghintay ka ng isang oras bago kumilos. Sabi ni Minjuri, nakuha ko, salamat sa paalala, Min. Sundin ang payo ni Ryumin, matiwasay na naghintay si Minjuri sa pagsasama ng teritoryo, nagtitiwala sa kanya. Nang sa wakas ay nangyari ang pagsasama, sinubukan niyang hanapin si Black Scythe. Paano ko ito dapat lapitan? Tanong niya sa sarili. Pero sa totoo lang, hindi na kailangang maghanap. Dahil sa 10 kinatawan ng lugar na nagtipon para sa bonus game, nandoon si Black Scythe. Ah, nandyan na siya, sabi ni Minjuri sa kanyang sarili. Kausapin ko siya pagkatapos nito. Ngunit kasabay nito, naisip niya kung talagang makakakuha si Black Scythe ng posisyon bilang kinatawan ng lugar ayon sa mga hula.
Hindi siya nabigo. Si Black Scythe ay nagtagumpay. Ipinakita ang napakalaking agwat sa kakayahan. Well, nasa level 30 siya, kaya naiintindihan, bulong niya. Nang maunawaan ito, dahan-dahan siyang lumapit kay Black Scythe, ngunit nag-atubiling lumapit habang siya ay papalapit. Kahit nakita niyang bumababa siya mula sa deathmatch, nag-alinlangan siyang lumapit. Bakit? Bakit nangyayari ito? Naisip niya. Ang dahilan ay simple. Ito ay isang likas na takot. Ang takot na nararamdaman ng sinumang tao sa isang malakas na kalaban ay humadlang sa kanyang mga hakbang, lalo na pagkatapos makita ang mga eksena ng mga ulo na brutal na pinutol. Sinabi na ni Min na kailangan kong makipagtulungan kay Black Scythe. Kailangan niya ang tulong ko at hindi niya ako sasaktan, sabi niya sa sarili. Ngunit nang bumalik siya sa katotohanan, nawala na si Black Scythe. Ah, namiss ko ang pagkakataon ko, malungkot niyang sabi. Mukhang umalis na siya para sa pangunahing misyon. Ano na ang gagawin ko? Sinabi ni Min na masyadong mahirap ang umatake sa mga orcs ng mag-isa. Pero hindi ako pwedeng tumayo lang dito. Walang ibang magawa, nagpasya si Minjuri na sundin ang payo ni Ryumin at maghintay ng isang oras. Lumipas ang isang oras. Pinagmamasdan ni Minjuri ang progress window. Natitirang oras hanggang sa katapusan ng round. 8:55:15. Pagsusulong ng pangunahing misyon. Orcs 0/300. Nang makita ang kanyang progreso, humagulgol siya at isang hindi inaasahang pagkabahala ang pumasok sa kanya. Masama ito, sabi niya nang may pag-aalala. Totoo bang mawawala ako kung hindi ko mapatay ang 300 orcs? Dumating ako rito na nagtitiwala kay Black Scythe, pero hindi ko siya mahanap. Sa katunayan, ito ay kanyang sariling pagkakamali. Ang hindi kinakailangang takot ay nagdulot sa kanya upang mawala ang kanyang landas. Hindi ako pwedeng manatili lang dito. Walang garantiya na babalik si Black Scythe sa panimulang punto. Nagpasya siya. Isa-isa siyang kumilos, ang kanyang mga mata ay nagmamasid sa paligid para kay Black Scythe habang nananatiling alerto sa kanyang kapaligiran. Sa unang tingin, mukhang nagpunta siya sa direksyong ito. Naisip niya, patungo sa direksyong pinanggalingan niya. Mga 10 minuto ang lumipas, nakita niya ang anino ng isang nayon sa malayo. Batay sa itsura nito, mukhang tahanan ito ng mga orcs. Baka nandyan siya. Hindi. Mas mabuting huwag nang ipagsapalaran. Baka mapanganib.
Nagpasya siyang bumalik ng hindi masyadong lumapit. Ngunit sa sandaling iyon, nakatagpo siya ng presensyang hindi niya gustong harapin. Isang orc. Mukha itong katulad ng mga orc sa laro, kaya agad niya itong nakilala. Pagkatapos, nagmadali ang orc patungo sa kanya na may dalang pang-aksaya. "Oh hindi! Ayaw kong makaharap ng orc!" sigaw niya. Isang hindi maiiwasang sitwasyon ng labanan. Agad na nag-cast si Minjuri ng buff sa kanyang sarili. Lahat ng kanyang stats ay tumaas ng 50% dahil sa epekto ng skill na Bless. Ang kanyang pangunahing agility stat ay tumaas mula 24 hanggang 36. At ang kanyang pangalawang strength stat, kung saan siya ay nag-invest ng kaunti, ay tumaas mula 12 hanggang 18. Hinawakan ni Minjuri ang rapier na ibinigay sa kanya bilang tanda ng kanyang pag-upgrade sa klase. Sa katunayan, may ilang bagay na pabor sa kanya. Una, siya ay humaharap sa isang nag-iisang kalaban. Pangalawa, mayroon siyang kaalaman mula kay Ryu Min tungkol sa mga mahihinang bahagi ng mga orc. Isinuggest niya na tumama sa kanilang mga leeg dahil ang ibang bahagi ay masyadong masigla. Sa isang one-on-one na labanan, nakaramdam si Minjuri ng pagtaas ng tiwala. Ang talim ng pang-aksaya ng orc ay humampas patungo sa kanyang balikat. Dito nagtatapos ang bahagi na ito.